Six signs na mahal ka niya pero hindi pa siya handa. Makinig ka para malaman mo. Number one, lagi ka niyang iniisip pero palaging may malaking pero. Gustong-gusto ka niya pero palaging nangingibabaw ang takot sa kanyang puso. Number two, ayaw ka niyang mawala at lumayo sa buhay niya pero ayaw niya rin ng commitment. Gusto lang niyang palagi kang nandyan sa tabi niya at sinisigurado niyang hindi ka mawawala. Number three, palaging may excuse sa timing. Palaging may dahilan at madalas ginagamit niya ang oras bilang magiging dahilan sa nararamdaman niyang takot. Number four, inaalagaan at pinoprotektahan ka niya pero hindi inaangkin. Alam mo yung care without clarity. Ganon na ganon. Number five, palagi niyang sinasabing mahalaga ka sa buhay niya. Hindi lang sa salita, bagkus ipinaparamdam din niya sa gawa. Pero kapag tinanong mo naman kung bakit, ang palaging sagot niya ay basta. Number six, i-follow mo ako para maging kayo na ng taong iniisip mo ngayon habang pinapanood mo itong video. Dahil naniniwala akong mahal ka niya, alisin mo lang ang takot na kanyang nadarama. Tandaan mo yan. God bless. Five signs na wala talagang interes sa'yo ang isang babae. Makinig ka para malaman mo. Number one, hindi siya ang unang nagte-text o nagchat-chat. Ikaw palagi ang unang nagchat-chat. At red flag na kapag ganito. Oo, minsan busy ang tao. Pero kung alam mo namang may time siya, pero hindi siya ang unang nagkukusa, malamang wala talaga siyang pakialam sa'yo. Number two, sobrang kumpiyansa niya kapag kaharap ka. Alam mo yung sa umpisa pa lang ang chill ng vibe niya. Kumpiyansa magsalita, walang hiya at kaba na nararamdaman. Minsan, sign talaga ito na hindi talaga siya interesado sa'yo. Number three, palagi siyang nagbabanggit ng ibang lalaki. Alam mo yung palagi niyang sinasabi sa'yo na kung, kung paano siya naa-attract at kung paano ka-attractive yung lalaki na ito. At sobrang cool ng lalaki na iyon. Lalo na kapag alam niyang humahanga o may gusto ka sa kanya at paraan iyon para ipamukha sa yung hindi talaga siya interesado sa'yo. Number four, wala kayong consistent na usapan. Minsan lang mag-usap o magka-chat. Madalas i-chat ka lang o kakausapin ka lang kapag may kailangan siya sa'yo o kailangan ka niya. I-chat ka dahil mapapakinabangan ka niya.
Kasi alam niyang one call away ka lang at alam niya ring hindi mo siya tatanggihan. Number five, i-follow mo ako para magising ka na sa katotohanan ang babaeng iniisip mo ngayon ay hindi interesado sa'yo at ibaling mo na lang sa ibang babae na mamahalin ka kagaya ng pagmamahal mo. Tandaan mo yan. God bless. Pakasalan mo na ang lalaking sinasabi sa'yo itong limang bagay. Makinig ka para malaman mo. Number one, proud ako sa'yo. Alam mo yung mapasuccess man o pagkabigo ay hindi niya nakakalimutang sabihin ito sa'yo. Pinapatunayan niya sa'yong kahit anong mangyari, may isang lalaking susuporta at makakasama mo sa pag-angat at pagkabigo. Number two, hindi pa rin ako makapaniwalang akin ka na. Alam niya kasing sa una pa lang ay ginto ka na o nasa itaas ka na na malabong maging sa kanya. Matagal ka niyang ipinagdasal at pinangarap na kapag nakuha niya ay hinding-hindi niya na pakakawalan pa. Mahal na mahal ka niya at ayaw ka niyang mawala pa. Number three, kaya mo iyan, mahal. Siya palagi ang number one supporter mo. Pinapalakas ang loob mo sa pinakamahirap na sitwasyon. May isang lalaki kang masasandalan at magsasabing laban lang kasi kayang-kaya mo iyan. Number four, oo, tama ka at ako ang mali. Ito talaga ang malupit sa lahat. Handang magpakumbaba at akuhin lahat ng kasalanan, maging masaya ka lang. Ikaw ang palaging tama para sa kanya. Ikaw ang boss at gagawin niya lahat, maging masaya ka lang. Number five, i-follow mo ako para malaman mong ito na ang sign na dapat huwag mo nang pakakawalan pa ang lalaking iniisip mo ngayon habang pinapanood mo itong video para maging masaya ka hanggang dulo. Tandaan mo yan. God bless. Kung aalis ka sa buhay ko, edi mag-iingat ka. Minsan, we need to understand na hindi lahat ng mahal natin, mamahalin din tayo pabalik. Hindi lahat ng ating pinaglaban tayong ipapanalo. Hindi lahat ng nag-stay mananatili hanggang dulo. Kaya hanggat nasa inyo pa yung taong minamahal ninyo, iparamdam ninyo sa kanila bawat segundo kung gaano sila kahalaga sa buhay mo. Huwag mong hahayaang mawala muna ang isang bagay o tao bago mo makita o ma-appreciate ang halaga nito. Hanggat nasa iyo pa, ingatan mo. Ibigay mo ang lahat-lahat na makakaya mo para mapasaya siya sa piling mo. Nang sa gayon, kung sakaling iiwanan ka man niya, alam mo sa sarili mo na hindi ka nagkulang, sadyang hindi lang siya nakontento. Kaya sa taong nagmahal, minahal at minamahal, kung sakaling lokohin man tayo, magsinungaling sa atin o ipagpalit tayo sa bago nilang nakilala, okay lang iyan. Magto twenty twenty-six na at sinampal na tayo ng realidad na hindi lahat ng tao pwede nating i-please. Hindi sa lahat ng pagkakataon kailangan nating magmakaawa para lamang hindi tayo iwan. Sometimes, we really need to see our value and protect our heart to people who can't see our worth. Kung aalis ka sa buhay ko, aalis siya sa buhay mo, edi mag-iingat ka. God bless. Sabi nila, ang pinaka-the best na babaeng makikilala mo ay siya rin yung babaeng pinakamahirap intindihin. Pero kung matututuhan mo kung paano siya iintindihin at uunawain, ikaw rin ang pinakamaswerteng lalaki sa mundo. Alam mo kung bakit? Kapag alam niyang naiintindihan mo siya, walang katumbas na pagmamahal ang ipaparamdam niya sa'yo. Kasi alam niyang ang lalaking minamahal niya ay handang manatili at umunawa para sa babaeng mahal niya. Tandaan mo yan. God bless. Malaki ang pinagkaiba ng mahal ka sa kailangan ka. Minsan kasi, ikaw yung kailangan pero hindi ka naman talaga ang totoong mahal. Masakit, pero ito yung totoo. Tandaan mo yan. God bless.